Ang pinakamisteryoso at pinakadelikadong balon sa buong mundo. Alright, kumusta? Welcome back sa Rudz TV. Mga isang oras ang layo mula sa Austin, sa napakalalim na sinkhole na kilala bilang Jacob's Well. Ang balon ay dinarayo ng mga turista upang maligo at ng mga taong adik sa adrenalina na handang isugal ang lahat para sa saya ng paglalakbay. Kung lalangoy ka sa malalim na sinkhole, makakakita ka ng isang underwater cave system na nagdadala ng kamatayan sa mga divers. Ayon kay Heather Alexander ng Houston Chronicle, hindi bababa sa 12 divers ang namatay habang sinusubukan na lakbayin ang cave system na maaaring pasukin ng 100 talampakan. Si Alexander ay nakapanayam si Don Dibble, isang lokal na diver sa Hays County na tumutulong sa paghahanap ng mga nawawalang divers sa cave system. Inulat niya na ang dahilan kung bakit maraming tao ang tinataya ang kanilang buhay sa Jacob's Well ay isang sagrado na inaakit daw ang mga tao na bumababa dito. Sa kanyang pahayag, sinabi ni Dibble, ito ay ang ipinagbabawal na bunga, ang kahali-halina ng paggawa ng isang mapanganib na bagay. O tulad ng sinabi ni Patrick Budi sa Point Break, kung gusto mo ng malupit na paglalakbay ay handa kang harapin ang pagsubok. Ngunit kahit na may kahalayan, wala namang sexualidad sa mga trahedya sa Jacob's Well. Noong Setyembre 9, 1979, isang grupo ng mga magkaibigan mula sa California ang dumating sa Jacob's Well para sa isang diving excursion. Ngunit habang nagtatayo ang grupo ng kanilang mga tolda, nagdesisyon ang dalawa, ang 20 anyos na si Kent Maupin at ang 21 anyos na si Mark Basher, na gawin ang mabilis na pagdiving bago matulog. Medyo maghahating gabi na, may iba pang mga divers sa lugar ang nakakita sa dalawang lalaki sa pinakamalalim na bahagi ng balon na kung saan ang dalawang lalaki ay naubusan ng oxygen. Iniulat ng isa pang divers na wala silang backup lights o safety line. Inilahad niya na sinusubukan niyang kunin ang kanilang atensyon sa pamamagitan ng pagtuon ng flashlight sa kanila. Ngunit deadma lamang ang dalawa at nagpatuloy na bumaba sa ilalim. Ang mga rescue divers kasama na si Don Dibble ay gumugol ng ilang linggong pagsusumikap na makuha ang kanilang mga katawan, ngunit hindi sila makakapasok sa masalimuot na daan kaya nananatili ang katawan ng dalawang lalaki sa ilalim ng Jacob's Well. Pagkatapos ng kanyang pagsisikap na makuha ang mga katawan, naglagay si Dibble ng isang bakod sa entrance ng cave system na umaasa na mapipigilan nito ang mas marami pang tao na isugal ang kanilang buhay. Gayunpaman, nung sumunod ang mga buwan, ay muli niyang sinuri ang balon, natanggal ang harang at iniwan ang kanyang sulat na nagsasabing hindi mo kami mapipigilan. Si Maupin at Basher ay dalawa sa maraming nabibiktima sa Jacob's Well. Sa kabila ng lahat, si Maupin ay isang bihasang diver na nagsimula noong siya ay 12 anyos pa lamang at isang sertipikadong dive instructor na.
Ano kaya ang meron sa Jacob's Well na ito ay sobrang delikado na nagiging sanhi ng kamatayan kahit sa mga bihasang divers? Sa isang artikulo noong 2001 sa Visit Wimberley, isinalarawan ni Louis Bunn ang iba't ibang kahirapan sa cave system. Bukod sa napakaliit na daan papunta sa iba't ibang mga butas, tinukoy din niya ang isang peking chimneya na sinasabi niya ay tila daan palabas ng Jacob's Well, ngunit sa halip ay makukulong lang pala sila sa loob. Sa mas malalim na kuweba, ang maliit na espasyo ay maaaring isang malaking problema dahilan sa pagkawala ng liwanag, lalo na kung ang mga divers ay hindi maingat sa paggamit ng oxygen tank. Isang mas seryosong harang ay inilagay upang pigilan ang mga hindi otorisadong divers mula sa tukso ng pagsusuri sa mapanganib na kalaliman ng balon. Ngunit hindi ito nakapigil sa 21 anyos na diver na si Diego Adam noong 2015. Si Adam ay nag-free dive at bumaba sa 100 talampakan nang mawala ang isa niyang flipper na malaki ang naging epekto sa kanyang kakayahang makagalaw. Sa kanyang adrenaline na umuusad at ang kanyang baga ay umaatungal para sa oxygen, nagdesisyon si Adam na iwanan ang nawawalang bahagi ng kagamitan. Sa kabutihang palad para kay Adam, sumunod ang kanyang trainer sa pagsusubok at nagtagumpay siyang manatiling kalmado at nakatuon. Sumiklab siya sa oras na ang kanyang katawan ay nagsisimula ng maubusan ng oxygen at nakaiwas sa pagiging isa pang biktima si Jacob's Well.